Hello, Aries! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung ating reading for Aries. Check mo yung Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Aries mo, no? Anyway, wala ako sa usual setup ko, guys. Sorry. Kasi medyo dun sa aking setup, sa likod ko lang naman yun. Kaya lang kasi may insekto doon na hindi ko kilala. And nakastay siya doon kanina pa. And ghost month ngayon, so hindi siya pwedeng basta paalisin or itaboy or patayin, of course. <laughs> So, hinayaan ko na lang siya doon. Hindi man siya nagalaw. Pero medyo takot lang kasi ako. <laughs> Kaya ayokong humarap or pumesto doon. So, pagpasensyahan mo na lang yung setup ko, ha? For those of you who want to book a personal reading, kay Jing Tarot Reader na lang kayo. Search nyo siya sa Facebook. Ako kasi astrological reading pa lang yung available sa akin. Mag-message ka na lang sa virgophilippines@gmail.com. Okay. Para doon sa mga magme-message, of course, wait for my reply. Honestly, yung iba, ang tagal na nila nag-message, hindi pa ako nagre-reply kasi sobrang busy po ako, no? Bumalik na yung schedule ko eh. Pero, basta mag-message ka lang doon, yung mga nag-message sa akin ngayong August, mabibigay ko pa rin yung aking personal reading ng astrological reading ng price na ano, na naka-promo pa sa ngayon. Anyway, you do have your marriage, concern, and high honor. This is your main energy. This is love reading, guys, ha. I feel like for some of you, you're thinking about your relationship ngayon, kakonect mo, and pwedeng hindi na siya okay eh. Part of you is nasasaktan ka inside or may mga nakikita ka dito sa person na to na parang nagiging dahilan para sa'yo na parang ayoko na. Parang <laughs> may mga times sa'yo na parang gusto mong awayin itong person na to or kausapin siya regarding something kasi meron kang mga nakikita or may mga proof sa'yo na nagiging dahilan na parang, let's say, mga itinatago niya. And this is causing you a lot of pag-iisip. Yung iba naman sa inyo, pwedeng OA lang talaga mag-isip. Pwedeng ganun. Lalo na kung nanonood ka madalas ng mga video or TV na may kinalaman sa mga ganong story, yung mga kabit-kabit or ayoko sanang i-mention yung name, but Or i-mention yung program. Pero something to do with pag-aaway sa mga asawa or pag-aaway sa mga magkakarelasyon and or mga videos related sa mga pag-aaway or hindi pagkakasunduan ng pakikipagrelasyon. So may naaapektuhan ka nun. And I highly suggest na huwag kang manood ng mga ganun kasi malakas talagang maka-affect yun eh. Hindi lang sa emotion mo but with regards to you. Sa halip na positive yung vibe mo, positive yung mga nakikita mo sa paligid mo, eh, ang naiisip mo yung stress. Kasi yung stress nila, pwedeng napapasa din sa'yo, 'di ba? Hindi mo naman issue, hindi mo naman problema. Minsan poproblemahin mo. Parang ganon. Maiinis ka doon sa mga napapanood mo. So, I highly suggest na to stop doing that and medyo i-shift mo na lang or ilipat mo na lang yung hobby mo sa ibang bagay. Like maybe, paano magluto, <laughs> gano'n na lang. Or anong magandang gawin para maging mas maganda yung buhok mo, ano yung natural na mga bagay na mas makakapagpaganda sa hair mo, like, or maybe with your skincare, additional with your how to love yourself, mga hindi magko-cost or hindi ganun kamahal, but yet kaya mong gawin, ganon. Mga DIY, mga ganon ang ano ko, ang suggest ko sa'yo. Kasi, ano eh, this is the right time, especially nagkakaroon tayo ng Mercury retrogrades and a lot of retrogrades. Chiron is also in retrograde. Mga planeta naka-retrograde ngayon eh. So parang ito, you have to be real to yourself. Ngayon, kung alam mo sa sarili mo that there's something wrong sa connection, sa relasyon, then maybe this is the right time na pag-usapan yon, na baguhin yon, na ayusin yon, 'di ba? Because ayaw natin na nakakaramdam ka niya ng mga feeling na ganyan, no? Pero, yun na nga. Kung totoong meron, nakita mo, nahuli mo, nabasa mo, I feel like you need to be real and true sa emotions mo and of course, harapin mo to. Harapin na hindi makipag-away, makipagsuntok, makipagbugbugan ka ha. I mean, love yourself. Maybe iwan mo tong taong to. Kasi why would you stay in a very toxic relationship, connection? Yung iba sasabihin, because of a child. Paano yung health mo? Hindi mo alam na yung pagtitiis mo na yan, okay, sabihin na natin, Sa paningin mo, nagiging okay yung children or yung child, pero yung health mo, hindi mo alam na in a long run, yung emotions mo na ganyan, pwedeng mag-cause siya ng could be in the future, pagbabara ng puso, like <laughs> ganon. Kasi nagtitiis ka eh. May emotion ka na hindi mo mailabas na masakit. Na oo, sa ngayon, hindi mo pa ramdam yung mga health problems na yan. Doon ko na lang i-focus sa health eh. Kasi honestly, yung iba, may pagka ano na eh, may pagka parang baliw or parang pagkatanga na dun sa person nila eh. Hindi ko nila lahat, pero alam mo yun kung ikaw yun. Pagdating sa person na ito, nakakonect mo, there's this occupation. Could be a very busy person, could be a person who is focused sa kanyang mga ginagawa, career niya, and the way I see this is that meron siyang mga iniisip or plano regarding sa sarili niya. Bottom of the deck is the child. Of course, hindi na ako nagugulat kung itong taong ito masyadong immature. Or maybe you do have a child with this person, pero immature siya. Hindi niya kinoconsider yung nararamdaman mo. For this person, parang yung nararamdaman mo is arte or ikaw ang may problema. Para sa kanya ganun. So, whether nasasaktan ka or mainit ang ulo mo or what, para sa kanya, nagdadrama na naman yun. May arte na naman yun sa buhay niya. So, tignan natin ang inyong mga emotions sa isa't isa. I will be using this card. Hindi ko na mapapakita guys ha, kasi medyo mababa eh. Ka-level lang ng upuan ko yung ginagamit kong table ngayon. So, you do have your success and emotions mo for this person. Natatawa ako eh. <laughs> Bakit? Kasi for some of you, there's this love. Mahal mo siya. Kaya ka nga ganyan. Kaya ka nagtitiis. Kaya ka nagpapakatanga. Mahal mo eh. But, you do have your death card. Kailangan mo nang tapusin ang pagmamahal na nararamdaman mo dito sa person na to.
Kasi why? Lahat ng mga nangyayari sa inyo, it's like kind of a learning for you eh. As a person. Parang dinala siya sa buhay mo para matuto ka. Kaya lang hindi ka natututo eh. 'Di ba? So, ang ending, wala. Hindi nagkakaroon ng ending. Hindi nagkakaroon ng new beginning para sa'yo. Maybe you want this person to change. Eh, anong gagawin natin? Hindi nga nagbabago yung tao. Maybe hindi siya okay talaga para sa'yo. And maaaring itong reading na ito is that sampal na rin or pagkagising na rin na ginigising na kita, o this time, kailangan sarili mo naman ang isipin mo. In order for you to grow, no? Itong success na ito kasi, oh, let me read this for you. I know that there is no greater goal than to love. And maybe for this, it means kailangan mas mag-focus ka na lang muna sa mga bagay na magbibigay ng growth or success for you. And you do have here the change at the bottom of the deck. So ito, nagpapakita ito na parang kailangan mong baguhin yung emotion mo or yung pagtingin mo dito sa person na to. There's this growth. Ayan nga. Magkakaroon ng growth sa'yo pag bago na ang lahat. And you do have here acceptance. May mga bagay na kailangan kang tanggapin. And yung situation dito sa person na ito, may mga ginawa siya na kailangan mo tanggapin na nangyari na. Kumbaga, kung nangyari paulit-ulit, hindi siya yung tatanggapin mo, <laughs> but rather yung sitwasyon na pwedeng hindi na siya talaga mababago or what. Especially for some of you, hindi lang niya yan ngayon ginawa. For the person na kakonect mo, emotions niya sa'yo, you do have your self-esteem. The way I see this, it looks like, the word is self. So, ang focus niya is sarili niya. Bakit? Nakakataas ng pagkababae or pagkalalaki. I'm not, direct pagdating sa gender. Kung ano man ang gender mo, LGBTQIA+, welcome dito sa reading ko. So, maybe nakakalakas ng loob, nakakataas ng pagkababae, pagkalalaki ang ginagawa niya ngayon para sa kanya. No? Kaya niya yung ginagawa, of course, pag marami kang kakonect, Oy, wow, ang pogi ko, ang ganda ko, parang ganun. You do have your grief, so I understand that losing something is an opportunity to appreciate it. So the way I see this, kailangan iparamdam or iparanas mo sa kanya na hindi sa lahat ng oras nandyan ka. Kailangan maparamdam or mapakita mo sa kanya kung ano yung feeling pag wala ka na. And kailangan magising siya sa katotohanan kung ano yung totoong halaga mo sa kanya. And dahil lagi ka nandyan, hindi siya nagigising doon eh. Parang ang para sa kanya, hindi, okay lang yon, kahit anong gawin ko, hindi naman yan aalis eh. Diba? So, you do have your pride. So, mataas ang pride nitong person na to. Bigyan kita ng story lang about like one of <laughs> this person or people na I will not tell you, but someone I know, sabihin na natin ganun, na ano siya, ganyan din yung situation niya. Pwedeng yung kinakasama niya is laging may kakonect na iba sa phone. So, to the point na lagi siyang nagpapa-reading and hindi sa akin na, sa iba. And inaalam pa niya kung ano yung makakapagpabalik dito sa or para maging, sabihin na natin gayuma <laughs> dito sa aking kinakasama na ito. Parang ganon. To the point na naghahanap siya ng mga ganon. Well, I don't know kung ginawa niya or what, but anyway, hindi nagbago. Ganon pa rin. So, ang person na ito, natauhan, ang nangyari, umalis. Umalis siya dun sa relationship nila. Feeling niya hindi niya kasi kaya kasi yung lalaki ang gumagawa ng paraan para kumita ng pera and marami silang anak. So this time, kinaya niya. Sinama niya yung mga anak niya. Pumunta siya dun sa magulang niya para completely makaalis na dito sa lalaking ito. And then, ayun, nagkaroon ng realizations ngayon itong si lalaki after a couple of months. Nung una, okay, masaya kasi nawala siya eh. Nawala na yung feeling ng lalaki, free na siya.
And after a couple of months, na-realize niya, I feel empty. Para saan pa tong mga ginagawa ko? Para saan pa tong pera ko? Parang ganun, okay, may mga nakakakonek ako, nakakarelasyon, pero walang nagtatagal or hindi ganun siya ka-solid. Like, sa kung ano yung connection na meron sa kanila before. And syempre, dahil sa may mga anak, may medyo mas deeper na yung level ng connection niya rin doon sa mga anak. Pati yun, hinahanap na nung lalaki. And then, anong nangyari? Nagmakaawa si lalaki na bumalik and nabaliktad ang sitwasyon. Kasi si babae, okay, tinanggap niya, pero parang siya yung nawala ng gana. Tapos yung lalaki ang parang mas naging, more in love. And kasi nakita niya yung halaga ng babae ngayon eh. So, ito yung pinapakita dito sa reading na to, na sometimes you have to let go of someone para makita niya rin naman yung halaga mo, kung ano ka para sa kanya. At kung ano yung connection or pagmamahal na talaga nararamdaman niya para sa'yo, na hindi niya lang masyadong makikita kasi masyado siyang bulag sa sarili niya, sa mga gusto niya, mga sarili niyang gustong ma-accomplish sa buhay niya. So, okay. Nagulat ako may dumaan na something. But anyway, what will happen in the future for this connection? Gamit ako ng ibang card ulit. What will happen in the future sa connection ninyo? You do have your true love, and true love is followed by free yourself. So, nabanggit ko na. Yung true love, mahanap mo yon if you start to free yourself. Free yourself sa, yan no, let go of control issues. Let go of control issues. Tanggalin mo or i-let go mo itong mga issues na to sa buhay mo na maaaring tinatry mong kontrolin. And you do have your pay attention to the red flags. Kasi hindi mo pinapansin yung mga red flags na yan eh. Yung mga dahilan kung bakit kailangan na siyang iwan or alisan. Okay? Ang maaaring nakikita mo ano ang halaga niya sa'yo at anong mangyayari pag wala na siya. Pero hindi mo nakita yung mga bagay na dadating sa'yo or sitwasyon na magiging okay para sa'yo pag wala na talagang itong taong ito na nagpapagulo sa'yo.
Yun yung pinaka-advice. And of course, wala akong magagawa dyan dahil hindi naman ako ang kakausap sa person mo. It's you. Ikaw ang may kailangan gawin. This is just an advice. This is just a guidance for you. I wish you well. Please do like and comment this video kung nagustuhan mo yung reading. And please pa-subscribe na lang kung hindi ka pa nakaka-subscribe. For those of you who want to book a personal reading, virgophilippines@gmail.com. Astrological reading yan, guys, ha. Yeah. That's it for now. Mag-message ka na lang doon sa binanggit kong email ad. Bye-bye.